Chaos kinalampag ang habok, matik na wala ng takot. Sa tuwing nagpapang-abot, mga chuplet sinasako. Chaos pag namalagbag, kalat mga bangkay sa lapag. Mga di na sa amin mga kapalag, katapat namin sa di pa pinapanganak. Chaos kinalampag ang habok, matik na wala ng takot. Sa tuwing nagpapang-abot, mga chuplet sinasako. Chaos pag namalagbag, kalat mga bangkay sa lapag. Mga di na sa amin mga kapalag, katapat namin sa di pa pinapanganak. Kapag sa amin ka sumalubong, dapat marunong ka sumaludo. Kasi kahit tumakbo ka pa sa dulo, pag nagabot tayo, tsak mga dugo mo pantutulo. Kuha mo naman di ba yung punto? Sa chaos hindi ka pwede magkaasunto. Parang tunay na buhay pag namugot ang ulo. Kasi para sa amin ay hindi na laro to. Kapag line up namin ay solid, maliligo ka sa taisay at DOD. Mga brawler namin parang kami no boxing. Makasesa yung mukha at aming shirt full cream. Literal na pumupulit, kaya kong gawin sa'yo kahit paulit-ulit. Pag-usapang habo kami na ang mga nakaukit, umuubos ng alapin yung sakit ay sinusulit. Sasagasa walang preno, kahit hindi na kami bumuelo. Sa habo kami ang supremo, kahit di na namin kasama si Tendo. Chaos kinalampag ang habok, matik na wala ng takot. Sa tuwing nagpapang-abot, mga chuplet sinasako. Chaos pag namalagbag, kalat mga bangkay sa lapag. Mga di na sa amin mga kapalag, katapat namin sa di pa pinapanganak. Chaos kinalampag ang habok, matik na wala ng takot. Sa tuwing nagpapang-abot, mga chuplet sinasako. Chaos pag namalagbag, kalat mga bangkay sa lapag. Mga di na sa amin mga kapalag, katapat namin sa di pa pinapanganak. Chaos binalagbag ang habok, handang pumalag to wala ng takot. Mga chuplet sa class sinasako, mga bangkay kita mo inaanod. Kami yung tinig sa lalamunan mga salot. Chaos binalagbag ang habok! Chaos kinalampag ang habok, matik na wala ng takot. Sa tuwing nagpapang-abot, mga chuplet sinasako. Chaos pag namalagbag, kalat mga bangkay sa lapag. Mga di na sa amin mga kapalag, katapat namin sa di pa pinapanganak. Chaos kinalampag ang habok, matik na wala ng takot. Sa tuwing nagpapang-abot, mga chuplet sinasako.
Ready, 1, up, putang ina mo, 2,
Ito, mga iba build, pre.
Akin yan.
up, 3, up,
Kita niyo ba yung cancel nun?
Bawal.
up.
Nice ka. Smooth.
Ang ina, palo si Benjo, pre. Putang ina.
<laughs> Gago.
Grabe si Benjo, oh.
Grabe mag-delay si Sir Benjo, bre.
Aki is the key. Gagi, hindi. Sabi naman sa akin.
Tang ina.
Pag sa ninang MS, hindi
Top 1 yata 'to ngayon.
Jo, nice ka, Jo.
ako delay. Ngayon, delay na.
Jo.
<laughs>
Nice ka, Jo.